Hi guys! Welcome back to another video. Hindi masyadong maaraw, kagaya nakikita nyo, pero napakabanas. Ano, thirty-seven? Sobrang banas. Buti pa dyan sa atin na ulan. May bagyo, pero wag naman sanang lumakas, no? Kina ate umuulan, pero hindi naman daw masyadong malakas, sabi niya. Kaya pala ako nandito kasi may bunga na yung ating watermelon. <clears throat> May bunga na siya, guys. Ngayon, ayaw ko na ma-stuck siya sa lupa kasi nga baka kainin ng mabulok ba? Nakita ko kaninang ama, nakita ko kaninang umaga nung nilabas ko si Babu. Kaya kailangan ko ng ano, ng papatungan niya. Pwede na siguro to. Ay, hindi. Kasi ano, mainit. Ma- maluluto. Kailangan talaga kahoy. Kailangan kahoy. May anay, uy. Tignan nyo. Ano? Ay, la, may itlog. May itlog ulit. Wala na siyang asawa. Kinatay na ni Asis yung asawa eh. Pero may itlog ulit eh. Papa! There's an egg here in the cage. May itlog. Nakakolekta din ako kahapon isang itlog. Tapos may itlog din ito. Bagong labas yung itlog. Ito maganda eh. Pero paano ko kaya ito po? Ayun, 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 ayun. Pwede pala eh. Marupok. Kasi kailangan hindi siya umano. Kasi sayang. Ayan siya oh. Para hindi siya mabulok. Kailangan natin siyang i-save. Mm. Mm. Ganyan. Tago natin. <laughs> Kadamutan. Tinago yung bunga. Yan yung unang nakita ko dati na ano niya. Ito, may mga bulaklak lang. Bulaklak lang pero wala pang bunga ba.
Wala pa. Punta tayo sa likod. May malaki akong ano dun eh. May malaki akong puno. May malaki akong puno ng watermelon doon. Ano siya, mas, mas buhay siya. Gawa ng matubig kasi dito sa likod. Gawa ng, ayan oh, nagkakat ng grass dito pagkain ng mm, ang ating mango. Mango. At kailangan nating i-harvest to kasi sayang kapag naanuhan yan. Sayang kapag kinain ng uod. O, di ba? Tatlo. Ito, tignan nyo, maano siya. Mas buhay yung aking watermelon dito. Kasi nga, mas natutubigan kasi. Kaya lang hindi ko alam kung may bunga. Tingnan mo, malambot ang lupa dito. Ay, ang saya na mulaklak ng aking kalamansi. Baka kasi mamaya. Yan, umabot na siya dito. Wala. Ito yung kinukuhang damo, pagkain ng kambing. Meron kasi dito, oh. Baka kasi pumasok siya sa tubig. Ang lambot niya kasi eh. Meron doon. Nasaan na? Kailangan kong kunin to. Ay, naputol. Sayang. Ayan ang bunga, oh. Putol. Huwag ka kasi dyan. Halika dito. Kasi napunta siya doon. May tubig doon. Wala pa. Wala pang bunga dito. Ay, ayun, oh. Ayan, may mga bunga kasi siya dyan. Eh, maraming bulaklak. Baka kasi nakatago lang sa ilalim. Kasi mabubulok siya, lalo't matubig dito sa likod. Ay, natuwa naman ako sa aking kalamansi. Sabi ko, ang tagal-tagal naman kasi nitong kalamansi na lumaki. Oh. Sa wakas, may bulaklak siya. Oh, nag-iisa. Ay, ang init, ang banas.
Ayan, marami siya dito. Ay, sana mabuhay lahat yung mga yan ay. Para masaya ang buhay. Wala man. Hi guys! Magandang hapon. So, ito ang gagawin natin. Habang si Asher ay naggagawa ng kanyang homework, magsusulat lang naman si Asher. Maghihimay ako ng sitaw at magluluto tayo ng adobong sitaw para maiba naman yung luto ng sitaw natin. Gagawin naman nating adobo. Yun nga lang wala tayong... Why anak ko? Yun nga lang wala tayong ano, kahit man lang sana konting taba ng baboy. Papanghalo, wala. May okra tayo dito kaso matigas yung okra. Parang matagal na yata. Anak, you, you go finish your homework, anak ko. You go finish your homework, come on. Kaya siguro solong adobo lang yan. At yun nga, confirm, di ba kahapon, nakilamay si Naasis. Kasi anak, you go and finish your homework. Go and finish your homework. Come on. Go and finish your homework. Di kahapon nga, di nakilamay si Naasis. Di, yun yung huling lamay na. Tapos yun, napag-usap-usapan na nila, confirm na this year, bawal mag, uh, bawal mag-celebrate ng holiday. Bawal daw ang tika hanggang tihar. So, kung hanggang tihar, hanggang ano yun. Kasi madalas ang tihar ay December, November. Last week ng November, madalas ang tihar. So, walang baitika, walang, walang dasay. Alam, alam niyo naman ang dasay, di ba? Yung, yung pupunta ka bahay-bahay para magpatika at para humingi ng blessings, ganon, bawal.
Daddy donkey, donkey.
So, kasama,
Mommy, look, my copy is broken.
kasi nga, kagaya nga ng sinabi ko, pinsan nila baba yung namatay.
My copy is broken.
So, malapit na kamag, malapit na malapit na kamag-anak. So, walang festival this year sa atin. Walang, walang, wala tayong halid, walang, anong tawag doon? Walang festi festival this year sa atin kasi bawal talaga. Kaya sabi ko, ah, confirm na. Pero, sabi ko nga, pero pwede naman daw maghanda ng konti lang, magluto lang ng konti, walang party-party. Kumbaga sa loob lang ng bahay, magluluto ka lang ng konting pagkain, tapos kayo lang din naman ang kakain ba? Tapos wala na, ganun lang. So, sabi ko nga, ay, okay lang. <laughs> Kasi, Kasi kung, kung sakasakali kasi na meron kaming tika-tika this year guys, or yung tinatawag na baytika-baytika, nako, malaking pera na naman ang kakailanganin natin.
Four, three, two,
Lalo tatlong lalaki tong mga to.
one,
Si Asher, si Asis, si Tonton, kasi kapag, kapag may baytika-baytika tayo, i-invite yan namang, invite sila.
four, three,
Ayan, eh, kaila, obligado tayong mamigay ng pera sa kanila kapag ganun.
four,
So sabi ni <laughs> Asis, medyo <laughs> hindi man magandang tig, hindi man magandang pakinggan, pero nung nag-uusap kami ni Asis kahapon, sabi niya, medyo ano, sabi niya, medyo ma-, ma-, mapapamenos tayo ng gastos pagdating ng ano nga, pagdating nga ng festival nga daw, kasi nga walang festival sa amin ngayong taon.
four, three, two,
Wala kaming bibigyan ng, ah, anong tawag doon?
one.
Wala kaming bibigyan ng parang pera ba? Ganyan.
Yes.
Kasi tatlong lalaki yan, pag in-invite yan ng pinsan ni Asis para sa Baitika, magkano din ang ibibigay sa kanila?
You wanna go?
Magkano din ang ibibigay sa kanila? Yes, because Didi Nisa will go para sa daw.
Go to hospital.
Ah, go hospital pala. Didi Nisa will go to hospital daw and Papa need to send it. Make it fast, finish your work.
No, you stay here. I will.
Tignan nyo naman guys. Nainis ako. Ang init ng panahon. Hindi mahaba ang pasensya ko. Madali akong mainis dahil nga sa sobrang init. Itong si Asher pumunta sa likod ng bahay kasi naandun si Ama nagkakat ng grass. Pagkain nga ng kambing. Hinarvest niya yung ma- mangga. Kakainis si Asher. Eh, na, na ano ako. Na, basta nainis ako. Hindi mahaba ang pasensya ko. Na, ma, naiinis ako. Imbes, iniingat-ingatan ko itong mangga na to sa likod. Pagpunta niya doon, kasi nandun yung lola, nagkakat na grass. Sabi ko, bakit man hindi man lang sinaway ang bata? Hindi man lang sinaway ang bata na hinawakan ang mangga at kinuha. Kakainis. Bata pa siya, oh, hindi pa siya. Amoy bata pa yung mangga. Al- alam niyo naman ang amoy ng mangga kapag kapag magulang na, alam niyo din naman ang amoy ng, kapag ma, ano kasi, pag magulang na kasi, hindi man siya manibalang, pero pag magulang na kasi, alam niyo din ang ama, amoy. Alam niyo din ang amoy ng mangga kapag yung batang-bata pa, yung hindi pa talaga siya pwede. Naglalaway tuloy ako. Kait. Oh, kakainis si Asher.
Di wala pa ngang, wala pa ngang bunot. Anong tawag doon sa lagayan ng ano niya? Lagayan ng kanyang buto? Walang wala pa. Oh, tingnan nyo, walang wala pa. Kakainis si Asher talaga. Pagkaingat-ingatan ko itong mangga na to sa likod. Tapos, pagpunta niya doon, i-harvest niya lang ng ganyan. Sus Mariosep Asher, oy. Nainis ako, pero binalatan ko kasi kakainin lang naman itapon ko, di ba? Kainin natin. <laughs> So, titikman natin, guys. Sana wag masyadong maasim. Kasi hindi na matibay ang aking ngipin. Madali nang mangilo ang ngipin ko pag kumain ako ng medyo maasim. Batang-bata pa talaga. Wala pa siyang asim. Maasim siya, konti lang yung asim niya. Hmm? Hmm. Hmm. Konti yung asim niya, pero madali kasing mangilo yung ngipin ko. Pero hindi pa talaga dapat ito ni kinakain eh. So yun lang guys. See you! Thank you for watching. Bye and God bless us all.